Ah, napaka-struggle talaga ng
Oh my God.
merong inaasikasong mga papeles, ayan. Ayan, tinamad na akong pumasok sa may Shangri-La Mall para sa shortcut. Kaya try naman natin dito tayo ngayon dumaan. Ayan. Ah, meron na pala siyang escalator. At least naman pala hindi na ganun kahirap umakyat. Yun yung kabila yung akyatan. Kaya hindi ako dumadaan dito kasi akala ko aakyat pa ako ng matarik. Ayan. Mas may escalator na pala dito. Ayan sana oh, kung dati hagdan lang yan paakyat. Yung nakakapag-escalator na pala. Kasi sa pag-akyat dito guys, para kang umakyat ng Mount Makiling. Ayan oh, unang escalator. Ganon siya katarik guys oh. Oh, tapos malayo-layo pa. Yan sana kung naghagdan ako. Ayan. Ito yung normal lang na dinadaanan dati. Ayan. Pag pababa ka, okay lang. Hindi ganun ka-effort, hindi ka ganun kapagod. Kaysa yung paakyat. Ayan no, ang layo pa. Eh dati kasi pag pumupunta ako dito at mag-M R T, nagsho-shortcut ako dyan sa mall. Uh, Shangri-La Mall. Ayan, nakapila sila para sa mall sila dadaan. Eh, ten o'clock pa yung open ng mall. Ayan guys, oh, kung aakyatin mo yung hagdan na yan, oh. Ang taas, para kang umakyat ng Mount Makiling. <laughs> Ayan, oh. Ang tarik ng hagdan. Ayan. Dito sa may EDSA Shoe.